Masasabi kong mahal niya ako dahil lahat naman ng kilos ko nandoon siya. Lahat ng ginagawa ko, lagi niya akong ginagabayan. Kaya't galing siya sa trabaho, tatawag siya sa akin. Anong time na yon, masasabi kong unti-unti ako nadidevelop sa kanya. Kasi masyado siyang caring eh. At saka lagi siyang tumatawag, lagi siyang pupunta sa bahay. Kita mo talaga ng very caring siya talaga. Saka sa pagkain, pag kumakain kami, sa pinggan na lang kinakainan namin. <laughs> Isang baso na ininuman namin. Nakikita ng parents ko yun. Sabi nga na, ano yan, bakit ganyan? Wala po. Nasagot ko lang, wala po. Okay lang to.
Hello?
Hello? Vivian?
Sino to?
Si Rey to. Ikaw naman eh. <laughs>
Oh, ba't ka napatawag?
Ba't ako napatawag? Wala. Nangangamusta lang.
Ah, ganun ba?
Kumain ka na ba?
Ah, oo, kanina pa.
Ako ba tatanungin mo kung kumain na?
Bakit naman kita tatanungin?
Sino yung kausap mo kanina sa telepono? Si Rey ba yon? Sagot, anak. Si Rey ba yon? Vivian, magtapat ka nga sa akin, ha? Kayo na ba talaga ng Rey na yan at hindi mo lang sinasabi sa akin?
Inay, wala naman sigurong masama kung maging kami ni Rey, di ba?
Sinasabi mong walang masama, pero nasaktan ka na noon. At diba, iniwan ka dahil sa kapansanan mo? Vivian, kahit saang anggulo mo tignan, hindi ka pwede magpadalos-dalos pagdating sa relasyon. Eh, hindi mo alam, baka mamaya pinaglalaruan ka lang yan o baka ginagamit ka lang yan dahil hindi ka nakakakita. Isipin mo na lang ang anak mo.
Ayaw ng pamilya ko na may nanliligaw sa akin kasi iniisip nila baka lokohin lang ako, lalo ako masaktan. Ganon.
Pinagdududa nila ang intention ko kay Vivian kasi siya isang handicap na baka lolokohin ko lang siya. Pagkatapos nun, iyak naman siya uli.
Oh, pagod ka.
<laughs> Hindi naman masyado.
<laughs> Vivian, bukas ng umaga, kung sigurado ka na, lulubas tayo, pupunta tayo ng Parañaque. Doon na tayo maninirahan kasama ang mga anak ko at anak mo.
Magiging isang pamilya na tayo.
Pero Rey, sigurado ka na ba talaga dyan sa plano mo?
Oo, Vivian, sigurado ako. Pinapangako ko, hinding-hindi kita sasaktan o iiwanan. Okay? Okay.